Paborito mo rin bang kumain ng fried chicken? Kung oo, alam nyo ba na may nakainan akong Korean style fried chicken sa Diliman, Quezon City na may mga iba't ibang klase ng flavor na pwede mong pagpilian. Ang maganda pa nga dito ay yung mga fried chicken nila ay boneless. Starts at 79 pesos eh may flavored boneless chicken ka na with samjang fried rice. Dito lang to sa Hey Chicken na nagsiserve ng flavored boneless chicken na located sa 81A Malakas Street, Diliman, Quezon City. Or isearch nyo na lang sa Google Map para mapuntahan nyo agad. Open sila ng 11 a.m. to 9 p.m. Cut off nila 8:30 p.m. Ito nga pala ang kanilang menu. Meron silang combo meals dito tulad ng CM1 na may 2-piece flavored boneless chicken rice bowl with regular Hey Hey Cajun fries and drinks, 189 pesos. Meron din silang chicken box with tteokbokki cheese dip. 6 pieces flavored boneless chicken na siya at may Hey Hey Cajun fries with tteokbokki cheese dip, 395 pesos. At kung may okasyon sa inyo, eh isa ito sa magandang ihanda. Ito ang boneless chicken party box. Yung 6 pieces, 2 flavor na siya, 245 pesos. Sa 12 pieces naman, 3 flavor na siya, 465 pesos. May crispy K-shots, 95 pesos na grabe sa dami ng serving. Crispy chicken skin, 49 pesos. Grabe sa dami at laki ng size ng chicken skin. Sulit to guys. Kaya sa mga mahihilig sa fried chicken dyan, eh mag food trip na rin kayo dito sa Hey Chicken. Malawak at maliwalas ang kanilang dining area. Naka-aircon na rin, tapos may buzzer sila dito oh. Ngayong April 30 nga guys, eh grand opening nila na may discount at promo. Kaya pumunta na kayo sa araw na to. Open din pala sila for franchising. Kaya isama mo na ang mga kaibigan mo na mag food trip dito. Kaya tara, food trip na tayo.
Ang una ko ngang in-order dito yung kanilang combo meal na CM1. Bali 189 pesos to. Meron ka ng 2-piece boneless flavored chicken. Tapos may rice na rin kasama yan. Yung rice nila is samjang. Yan, samjang fried rice. Tapos may kasama pong ano yan, oh. Hey Hey. <laughs> Hey Hey Cajun fries, di ba?
Yun oh.
Ang tawag dito ay Hey Hey Cajun fries.
Cajun fries.
Tapos may kasama pang drinks yun, di ba?
Yun oh.
Panalo. Bali dalawang size nga pala ng drinks yung meron sila dito. Merong medium at large. Bali medium nga pala to at ang flavor nga pala nito ay house blend iced tea. Biruin mo, sa 189 pesos mo, ganito na yung matitikman mo at mafu-food trip mo. So paano, tikman na natin ha. Una natin titikman itong kanilang Hey Hey Cajun fries. Ayun oh. Para sa akin guys, hindi mo na kailangan ng sauce kasi ito malasang malasa na to. Kung i-compare natin sa ibang mga fast food restaurant, eh, ito yung pinakamasarap na fries na natikman ko. Walang halong biro. Ang sarap, may flavor na siya. Tapos crispy pa. Ang sunod mo natin titikman yung kanilang 2-piece boneless. Walang flavor ang pwede mong pagpilian dito. Yan, walang flavor. Ito yung flavor niya. Walang flavor yan. Bali, ang pinili ko yung kanilang salt spice. Samjang fried rice. Yung fried rice na to guys, manamis-namis siya. Boneless chicken na salt spice ang flavor. Ang juicy, anghang. <laughs> Konti lang yung pagkaanghang niya. Sa mga hindi sanay sa sobrang anghang, eh, pwede sa inyo to.
Namis-namis na may konting asim, tapos konting sipa ng anghang. Okay to. Base to sa panlasa ko ha. Magkakaiba tayo ng panlasa. Base lang sa panlasa ko. Ang dami oh. Ito naman guys, yung kanilang crispy K-shots, 95 pesos. Ganto na to karami oh. Bali ang flavor nga pala nito ay original flavor. Pero kung gusto mo na may flavor, eh mag-add ka lang ng 15 pesos. Pwede ka na mamili sa dalawang flavor nila na yangnyeom at soy garlic. So tara, tikman natin. Ito yung kanilang original flavor, 95 pesos lang guys oh. Punong-puno na. Malaman naman. Crispy labas, malambot yung loob. Lutong no? Ito naman guys, yung kanilang crispy chicken skin. Kita mo naman yung chicken skin nila, lalaki oh. Biruin nyo ha, 49 pesos lang to. Bale ano, original flavor nga pala to guys. Pero kung gusto mo na may flavor, 65 pesos with rice na yon, diba? Kung anong flavor na pwede mong pagpilian. Kaso pag chicken skin lang kasi in order mo, original flavor lang yung may offer nila sa inyo. Tikman natin. Lutong. Yung lasa niya parang chicken skin lang din talaga. Pero sa presyo, ang layo eh. Kasi 49 pesos, ganito na yung mga chicken skin na matitikman mo. Lalaki oh. Diba? So. Uy. Meron din sila ditong boneless chicken party box guys. Bali 6 pieces nga pala to, 245 pesos. At pwede ka nang mamili ng dalawang flavor. Pero kung gusto mo ng tatlong flavor, meron sila ditong 12 pieces na boneless chicken party box. Yon, 465 pesos.
65.
Ayun, tatlong flavor na yun ha. Pero dito tayo sa may kanilang 6 pieces na boneless chicken guys. 2 flavor na yun, oh. Tikman natin. Bali guys, ito nga pala yung kanilang garlic parmesan flavor. Ayan, ito yung pinili ko. Tikman natin. Juicy. Tapos ang crispy rin ng ano ha, balat ha. Ito naman guys, yung yangnyeom flavor nila. Ayan. Tikman natin. Matamis-tamis yung flavor niya. Ito naman guys, yung kanilang chicken box with tteokbokki cheese dip. Ayan, tinanggal ko na yung takip. Bali meron siyang 6 pieces ng boneless chicken. Tapos may dalawang flavor na yung pwedeng pagpilian. Ayan, dalawang flavor yan guys. Tapos meron kasamang Hey Hey Cajun fries. Ito yung kanilang Hey Hey Cajun fries guys oh. Tapos ang presyo niya ay 395 pesos. Good for sharing niya ha. Masyado kang matakaw pag sinolo mo to. Tikman nga natin. Bali ang pinili ko nga palang flavor dito yung mango habanero. Ayan, tikman natin. Matamis-tamis din siya. Pero konti lang. Sakto lang yung lasa. Ito naman isang flavor, K-barbecue. Diba? Tikman natin.
Okay din to. Sarap. Eh no, didip natin siya sa may tteokbokki cheese dip. Kunin natin ng tteokbokki. Ano? Grabe. Ang sarap nito. Rice. Guys, pag ito yung pasalubong mo sa inyo, sigurado matutuwa yung mga bata. Panalo.